Ganito pala ang nangyayari kapag yung suka inilagay mo sa plastic tapos inilagay mo sa lobo tapos nilagyan mo din ng baking soda. Tingnan nyo, lolobo siya ng kusa. Ala, ang galing. Try din natin yan. At yun na nga mga lodi, so gagawa din tayo no nung lobo. Pag nilagyan pala ng suka at saka baking soda, eh pag pinisa mo, ay lolobo siya ng kanya, ano, magkakahangin siya ng kanya sa loob. So, okay, try na natin kung legit yun. Dahil eto nga't kompleto na yung ating gagamitin, maglalagay na ako ng suka dito sa plastic. Pagkalagay nga natin ng suka, atin namang ibubuhol itong plastic bago natin ilagay sa lobo. Bawasan nyo lang ng kaunti ang hangin para paglalagay natin sa lobo ay hindi siya mabutas. Tapos gupitin lang natin itong natitira yan kasi ang kailangan lang natin yung may suka. Tapos ilalagay na natin ito dito sa lobo. Dahan-dahan lang dahil nga baka mapisa siya. Ayan, okay na. Nilagay ko na sa loob yung suka at lalagyan naman natin ngayon ng baking soda. Nung una nga ay nahirapan akong maglagay kaya pinalagyan ko to sa aking anak. Dahan-dahan nga lang ang paglalagay dito kasi para hindi masayang yung ating baking soda. Sayang naman kung matatapon lang, ano mga lodi. At nung nakita ko nga okay na yung baking soda na inilagay namin, eto, ibubuhol na natin. Yan. Nakaisa na tayo mga lodi. Siyempre, hindi pa natatapos yan kasi dodrawingan pa natin yan ng mata at saka bibig. Okay? <laughs> Yan mga lodi, drawingan muna natin para mas maganda naman yung gawa, no? Katulad noon sa napanood natin. At eto na nga siya mga lodi. Oh, oh diba? May mukha na siya. So hindi pa tayo natatapos diyan kasi tatlong ganan ang gagawin natin para mas maganda. Uulitin lang natin yung mga ginawa natin kanina at okay, masusubukan na natin kaya pabibilisin ko na. At dahil pareho lang naman ang procedure na gagawin natin, so ito nga, pinabilisan ko na mga lodi kasi tatlo nga ang gusto kong gawin dito kasi kung nabutas man yung isa, edi may pag-asa pa tayo doon sa dalawa, no? So dito nga ay ako na lang ang naglagay ng baking soda. Dahan-dahan talaga ako dito kasi ang hirap hatakin ng lobo, baka kasi mabutas nga. At nilagyan ko na rin siya ng mukha. Ayan. <laughs> So iisa na ang gagawin natin kaya saglit na lang to at malalaman na natin kung tunay nga na lolobo na siya pag napisa nga yung suka na may baking soda sa loob. At yan na nga, nilagyan ko na ng baking soda mga lodi. At okay, itry na natin to. Wait nga lang pala, ibubuhol ko muna tapos lalagyan ko lang saglit ng mukha para naman pare-pareha silang may mukha. Okay? <laughs> Ito na nga mga lodi, matapos nating magawa yung lahat na kailangan nating gawin. So ito na, the moment of truth. Titingnan natin kung lolobo, lolobo, <laughs> lolobo, lolobo nga siya ng kusa. Pasensya na kay bungal kasi kaya nabubulol ako. So ito na, the moment of truth. I-try muna natin dito sa isang ito. In three, two, one. Ayun na mga lodi! Wow! <laughs> Yan na, nalo po siya ng kusa. <laughs> Ang galing. Kaso may butas siya, naliliit ulit siya. Nagkabutas, yun oh. Pero ang galing siya. Ihabol na lang natin dito. Yan. Ito, pagsabihin na natin. In three, two, one. Pisain natin. Ayan, ayan. Ito isa. Uy. Mabutas ka. Ala, ito yung walang hangin na suka. <laughs> Pero tingnan nyo naman mga <laughs> ang galing ito. May butas siya. Kaya sumingaw din siya. Yun! Nabutas na yung suka! Yung plastic na suka. Yan ang mga lodi. Ala, ba't ganun? Huy. Ay, siguro banso talaga siya. <laughs> Pero kita nyo naman mga lodi, oh. Super legit siya. Teka, baka pumutok. Ang lamig niya mga lodi, ang lamig niya, oh. Yan, naka-smile na yung ginawa natin. Wow! Pinagtatawanan nila ako. <laughs> Ang daming bata mga lodi dito at mga nanonood. At okay naman siyang laruin. Eh mga lodi, nalaki na rin to, oh. Yan, kalugin natin. <laughs> Eh, mga lodi, yan, lumaki na siya. Wow, super legit. Ito, butas siya, hindi na siya lalaki. Dul- liliit na siya ng liliit. Yan, takloban natin. <laughs> Super legit mga lodi. <laughs>